Sa puso ng Tagbilaran, may isang lansangan na kilala hindi lamang sa kasaysayan nito, kundi sa mga kababalaghang bumabalot dito, ang Marapao Street. Sa tuwing sasapit ang hating gabi, may mga nagkukwento tungkol sa mga nakaputing babae na biglang sumusulpot sa gitna ng daan. Pati na rin ang isang nilalang na may nagliliyab na mga paa at nakakadena pa ang katawan. Marami na ang nakaranas ng hilakbot sa kalsadang ito, ngunit iilan lamang ang may lakas ng loob na tuklasin ang tunay na lihim sa likod ng Marapao Street. Ang hamon ng magkaibigan, dalawang matalik na magkaibigan, sina Julius at Paolo, ang matagal nang naririnig ang tungkol sa mga kababalaghang bumabalot sa Marapao Street. Mahilig silang mag-explore ng mga lugar na may alamat at misteryo kaya napagpasyahan nilang suriin mismo kung may katotohanan ang mga kwento. Ano sa tingin mo, Tol? Totoo kaya yung sinasabi nilang mga multo sa Marapao Street? Tanong ni Paolo habang umiinom ng soft drink sa isang tindahan. Baka naman gawa-gawa lang yan ng matatanda para takutin tayo. Sagot ni Julius nakangiti. Pero kung gusto mong malaman ang totoo, tara, puntahan natin mamayang gabi. Bagamat may kaunting kaba, hindi umatras si Paolo sa hamon. Kaya nang sumapit ang alas 11 ng gabi, nagsimula na silang maglakad patungo sa Marapao Street, dala lamang ang kanilang mga cellphone bilang ilaw. Tahimik ang paligid, at ang tanging naririnig nila ay ang mahihinang tunog ng kanilang sariling hakbang. Ang puting babae. Habang naglalakad sila sa madilim na kalsada, biglang lumamig ang hangin. Napansin ni Paolo na parang may aninong gumagalaw sa gilid ng kanilang paningin. "Julius, may nararamdaman ka bang kakaiba?" Bulong niya. Bago pa makasagot si Julius, isang malamig na hangin ang dumaan sa kanilang likuran, kasabay ng mahinang hagikik ng isang babae. Napatingin sila sa harapan at nakita nila ang isang figura. Isang babaeng nakasuot ng mahaba at puting bestida. Nakalugay ang mahabang buhok at hindi gumagalaw. "Tol, may babae sa harap natin." Halos pabulong na sigaw ni Paolo, nanginginig ang boses. Dahan-dahan silang umatras, ngunit sa bawat hakbang nilang paatras, unti-unting lumalapit ang babae. Hindi gumagalaw ang mga paa nito. Parang lumulutang lamang ito sa ere. Nang itaas nito ang kanyang mukha, tumambad sa kanila ang isang mukhang wala ng mata. Tanging malalalim na itim na butas ang naroon.
Napasigaw si Julius at sabay silang tumakbo palayo. Ngunit kahit anong bilis ng kanilang takbo, naririnig pa rin nila ang hagikhik ng babae sa kanilang likuran. Tila nilalaro sila sa isang nakakatakot na laro. Ang multong may nagliliyab na mga paa sa kanilang matinding takot. Hindi nila napansin ang isang kanto sa Marapao Street at bigla silang napadpad sa isang lumang bakanteng lote. Habang hinihingal at nagtatago sa isang sulok, napansin nilang biglang nagliwanag ang paligid. Sa kanilang harapan, isang lalaking may nakakadenang katawan ang biglang lumitaw mula sa kawalan. Ang mga paa nito ay nag-aapoy, tila isang kaluluwang isinumpa sa walang hanggang pagdurusa. Nakasuot ito ng lumang kasuotan, parang isang manggagawa mula sa isang lumang panahon. "Ano kayo rito?" Mahina ngunit matigas ang boses ng multo. Hindi makasagot sina Julius at Paolo, nanginginig sa takot. "Umalis na kayo, bago pa kayo matulad sa akin." Sigaw ng multo sabay lagapak ng mga bakal na kadena sa lupa. Biglang lumakas ang hangin at isang matinding init ang lumabas mula sa katawan ng nilalang. Sa sobrang takot, muling tumakbo ang magkaibigan. Hindi na inisip kung saan sila mapapadpad. Ang lihim ng Marapao Street, nang makalayo na sila, napansin nilang nakabalik na sila sa may dulo ng Marapao Street. Nanginginig pa rin sa takot, hindi nila alam kung anong ibig sabihin ng kanilang nakita. Kinabukasan, nagdesisyon silang alamin ang kasaysayan ng lugar. Pinuntahan nila ang isang matandang nagngangalang Lola Biring, isang lokal na albularyo na may kaalaman sa mga kababalaghan sa kanilang bayan. "Ang nakita ninyo ay ang mga kaluluwang hindi pa matahimik," sabi ni Lola Biring habang iniinom ang kanyang mainit na tsa. Ang puting babae, siya ay isang dalagang ginahasa at pinatay sa kalsadang iyon noong panahon ng mga Kastila. Hanggang ngayon, hinahanap pa rin niya ang hustisya. "Eh, yung lalaking nakakadena na may nagliliyab na paa?" tanong ni Julius. Malalim ang buntong hininga ni Lola Biring. Noong unang panahon, may isang trabahador na pinagbintangang nagnakaw sa isang lumang bahay sa Marapao Street. Hindi siya nagkasala, ngunit pinarusahan siya ng mga dayuhan. Ikinadena siya at sinunog ng buhay. Simula noon, hindi na siya matahimik. Napatingin sa isa't isa sina Julius at Paolo. Hindi nila inasahang may ganitong kasaysayan ang Marapao Street. "May paraan ba para matahimik sila?" tanong ni Paolo. "Sa pamamagitan ng panalangin at pag-alala sa kanilang kwento," sagot ni Lola Biring.
Ang pinakamalaking kasalanan ng tao ay ang limutin ang mga nawala. Hanggat may nakakaalala, may pag-asa silang makahanap ng kapayapaan. Ang huling babala. Simula noon, hindi na muling bumalik sina Julius at Paolo sa Marapao Street tuwing 10 oras ng gabi. Ngunit tuwing dumadaan sila rito sa umaga, sinisigurado nilang nagdarasal sila at binibigkas ang mga pangalan ng dalawang kaluluwang hindi matahimik. Ngunit kahit paano, alam nilang hindi pa tapos ang kwento ng Marapao Street. Sa tuwing sasapit ang hating gabi, may mga tsuper at naglalakad na nagsasabing nakikita pa rin nila ang puting babae sa kalsada. At kung minsan, may naririnig silang tunog ng kumakalansing na kadena, kasabay ng isang malakas na lagapak sa lupa at apoy na saglit na kumikislap sa dilim. Ang hiwaga ng Marapao Street ay nananatili pa rin. At sa mga naglalakas loob na maglakad doon tuwing gabi, isang babala lamang ang dapat tandaan: huwag kang titingin sa kanila. Huwag mong sundan ang kanilang tinig. At higit sa lahat, huwag mong kakalimutan ang kanilang kwento.